CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw, Mindanao. Isang empleyada job order in status sa Misamis Oriental Provincial Hospital, Gingoog City ang inaresto ng Gingoog City Police Station sa pangunguna ni Police Colonel Cecilio Orcullo, hepe ng naturang himpilan ng pulisya. Isang drug buy-bust operations ang ikinasa ng mga pulis sa di kalayuang lugar ng naturang pagamutan at dito nasakuti si Lailani Salazar, 38 taong gulang, may asawa at naninirahan sa Purok 7, Barangay Biante, Gingoog City. Isang nagkunwaring drug user na otoridad na siyang nakipagtransaksyon kay Salazar na bibili ng droga, subalit ang ibinayad ay pusas. 6 na sachet ng suspected shabu ang nakumpiska sa posisyon ni Salazar. Hindi na binanggit ng mga arresting officers ang street value. Nakumpiska din ang halagang 1,000 pisong mark money. Detenido si Salazar sa Gingoog City Police Station habang inihanda naman ang kaso sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, halagang 14.6 na milyong pisong smuggled cigarettes ang nakumpiska mula sa pinagsanib na puwersa ng Parang Maguindanao del Norte Municipal Police Station, First Provincial Mobile Force Company, Marine Battalion Landing Team at ang Regional Mobile Force Company 14A. 35 kahon ng kontrabandong sigarilyo, street value na 997,500 piso, habang mayroon pang 480 mga kahong kontrabandong sigarilyo may street value na 13.6 milyong piso. Naharang ang mga smuggled cigarettes sa may barangay Sarmiento, bayan ng Parang Maguindanao del Norte. Tatlo ang arestado, pending identity muna ayon pa kay Parang Municipal Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Erwin Tabura. Wala Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.